Mag-cooperate sila. Kung hindi sila mag-cooperate, pasensyahan tayo. Di ba? Ganun na naman kasimple yun. Binigyan na nga sila ng pagkakataon ng ICI na mag-cooperate. Pero ngayon na hindi sila mag-cooperate, well, lahat ng mga kaso against them, talagang, ano yan, wala nang ano yan, wala nang possibility na mag-state witness o ano, kasi sila na mismo nagsabi na ayaw nila mag-cooperate. So, and tandaan nyo, ang daming kontrata ng mga Discaya. Libo ang kontrata nila from 2016. Ang kontrata nila, libo-libo na. So, ano yan? Multiple counts of graft malversation, multiple cases yan. So, para sa akin, ano, no, kampante ako sa ating bagong ombudsman na yung first case na final ng DPWH, yun ang unang-unang kaso na magpapakulong sa mga Discaya at sa lahat ng mga salarin, lalo na dun sa First District.
Si Ombudsman.